Panalangin sa umaga. O Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, sino ang isang malakas na Panginoong tulad mo? Ang iyong katapatan ay pumapalibot sa iyo. Ikaw ang naghahari sa kalangitan, sa kalupaan at sa karagatan. Ang langit ay sa iyo, ang lupa ay sa iyo rin. Kung tungkol sa mundo kasama ang kabuuan nito, ikaw ang naglalang nito. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan, ang iyong kabanalan ay magpakailanman. Ang iyong pag-ibig ay hindi maaarok, hindi masusukat at walang hanggan. Katarungan at paghatol ang pundasyon ng iyong trono, mangunguna sa iyo ang awa at katotohanan. Mahal na Diyos, lumalapit ako sa iyo ngayon upang ilagay ang aking buhay at kapalaran sa iyong mga kamay. Hinihiling ko na punuin mo ako ng lakas, upang ang pag-asa ay mamulaklak sa aking buhay. At ang takot na bumabalot sa akin ngayon ay maaaring maglaho magpakailanman, gumawa ng puwang para lamang sa pag-ibig, kaligayahan, kagalakan, magandang kapalaran, at kaunlaran. Nagpapasalamat kami sa iyo, O Diyos, na sa banal na araw na ito, ay makapagpahinga kami ng buong tiwala sa iyong walang hanggang katapatan. Hinihiling ko na palibutan mo ako ng iyong pagmamahal at kapayapaan, at bigyan mo ako ng lakas upang malampasan ang anumang mga pagsubok na aking haharapin ngayong araw. Hayaan mo akong maging instrumento ng iyong pagmamahal at habag sa mundong ito, at tulungan mo akong mamuhay ng isang buhay na puno ng pag-asa at kagalakan. Sa taimtim at buong pananampalatayang panalangin ito, nagpapasalamat ako sa pakikinig sa akin at sa pagsagot sa aking mga kahilingan. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Hesukristo, na iyong anak at aming Panginoon at tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.